Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Sagittarius, panimula ng twenty twenty-four for you. Ano ang naghihintay sa'yo sa panimula or pagsisimula ng taong twenty twenty-four? So, ito ay uh, first quarter, January, February, March, April. Okay. Uh, Sagittarius, kung hindi ka makaka-relate sa mga sinabi ko, kunin mo lang yung mga message na makaka-relate ka. Kasi general reading pa rin naman to, no? Anyway, I hope na ikaw ay mag-subscribe dito sa ating channel, mag-comment sa baba. Kahit po heart-heart lang, kasi malaking bagay sa akin yung pagko-comment ninyo. Nagbipiki, nagpapakita yun ng sapo, suporta sa akin. Ayan, start na natin ang reading. Personal reading, Jing Tarot Reader. Meron akong TikTok. Doon ako nagpa, nagpapa-share ng mga palm reading, TikTok, Unicorn Princess Tarot. Let's start your reading. Um, ito yung mga paparating sa'yo or dapat mong abangan sa first quarter ng twenty twenty-four, Sag. Sagittarius. Page of Cups, Seven of Cups. By the way, hindi ako nagbabasa ng reversal. Babasahin ko lang pag naramdaman kung kailangan siyang basahin ng reversal. Three of Swords. Two of Cups. Okay. Um, if you are in a relationship, I mean, there's a possibility na may, na magkaroon ng uh, third party situation. So, ang pangit agad, anong bungad, no? <laughs> Or, maaaring ikaw ay malink sa taong may karelasyon na. Okay? May iba sa inyo, nangyayari na yan ngayon, ano? Na parang ngayon pa lang, may, may tao kang ginugusto, pero itong taong to may gustong, ay, may karelasyon ng iba. Or, might be, kung ikaw ay nasa relasyon na, yung person na, yung person mo, yung karelasyon mo, ay uh, there's this possibility na meron siyang gustong iba. Okay, so may third party situation. And then, hindi ko masabi kung ikaw or yung person mo or yung makaka-connect mo pa lang. Basta there's a third party situation na possible na ma-involve ka. Okay? And then you do, you do have here the Two of Swords. Actually, this is the advice. If this is your person na pakiramdam mo, may kakonect na siyang iba or may gusto siyang iba, may nagugustuhan siyang iba, might as well i-cut off na lang itong taong to. The Two of Swords is a decision. The Two of Swords is something na parang kailangan mong pag-isipan kung dapat na ba talagang i-cut off. Is it the time? Lalo na first quarter ng, ng twenty twenty-four. So, it's a new beginning. So, mas maganda i-start mo yung, um, yung year na ito na fresh. Okay, i-cut off na lang yung mga taong dapat i-cut off sa buhay mo. If this is you na May gustong iba, you have to make a decision. You have to make a decision. Kung may bago, may gusto kang iba, ede i-cut off mo kung sino itong hindi mo na nagugustuhan or parang feeling mo ayaw mo na sa kanya. You know? Kasi maiksi lang naman talaga buhay eh. Doon ka na lang sa talagang makakapagpasaya sa'yo. Okay? And wag mo na rin, actually, hindi lang sarili mo pinahihirapan mo dito. The more na nagkakagusto ka sa iba, the more na pinahirapan mo yung sarili mo, and the more na pinahirapan mo rin itong taong kasalukuyang kakonect mo. Okay? So, yeah. For some of you, it has, it has something to do with the past, with the Six of Cups. So, hanggang kailan ka magpapaka-stuck sa past? Diba? So, anyway, tell me more. Anong dapat abangan sa year twenty twenty-four, first quarter, Spirit Guides, Angel Guides? Yan, nandun talaga yung pagkakagusto ng, um, or, eto, meron din ako situation na nakikita na you are in a relationship and then there's someone here na talagang matindi ang pagkakagusto sa'yo na kahit ikaw ay nasa isang relasyon, gusto ka niya. Okay, basta it's a third party. It's like umiikot sa third party situation ang, uh, sa pagdating sa love. Tell me more for year twenty twenty-four, first quarter for Sagittarius, please. Pwedeng ikaw ay si Sagittarius. Yung iba sa inyo could be a cross-watcher. Yeah, the tower moment, like what I've told you. Tapusin na lang yung mga dapat tapusin. Kung ikaw ito na naghihintay sa pagtatapos ng isang relasyon dahil ikaw yung may gusto dun sa person na may karelasyon na, no? You do, you do have here temperance. You need to be more patient. Kailangan mo lang, kailangan mo maghintay talaga. Kung ikaw ito may gusto. Kasi there's an ending na possible mangyari. Possible. Sinabi kong possible kasi uh, posible ding hindi mata... Kung nasa side mo yung ending na ito na dapat i-end, nasa sayo pa rin kung itatapusin mo. Kumbaga nasa iyo ang desisyon kung saan mo gustong humantong ang koneksyon na ito. Okay. And uh, you do have here the Knight of Cups. Yeah, there's, there's this love here uh, for you in the year, first quarter of year twenty twenty-four. Could be a new love for you na naghihintay, new relationship, new offer of a relationship, new love. You do have here the Fool, yeah. Pero kailangan mong mag-take ng risk. Kailangan mong mag-take ng risk. And uh, yung pagte-take ng risk na yan, mangyayari yan after nung decision, after ng ending. Kailangan mo nang mag-end yung dapat mag-end para ma- mangyari itong new beginning na fresh at maganda para sa'yo.
And you do have here the Devil. Whoever this person na nagmamanipula sa'yo, very toxic person, a very narcissist person. Yung parang siya lagi yung siya lagi yung nakikinabang sa'yo, and then parang, parang feeling mo wala na siyang pakinabang or wala na siyang silbi. I mean, you do have here the Death card. Maybe you have to end this. You have to end the situation, a relationship na hindi na nagwo-work out para sa'yo. If you are this single, uh, person, and then pwedeng yung person na kakonect mo is involved with someone else, I can see a message mula dito sa person na ito. And nakikita natin na pwedeng yung message na yon, kung papansinin mo, pwedeng magsimula yung matibay na connection sa inyo nitong taong ito. Okay? Pagdating sa career, kuha tayo ng messages pagdating sa career. Anong messages for Sagittarius uh, sa paninimula, panimula ng year twenty twenty-four? Messages for you. Messages patungkol sa career sa taong twenty twenty-four. First quarter, January, February, March, April. What is the message pagdating sa career? Knight of Swords. Oh, wow. Um, I can see a possible uh, pag-iisip regarding pagta-travel. <sighs> Nine of Wands, or someone is going to travel para makita ka, pero may mga prole-, problems, may mga challenges. It feels like the sun. I can see happiness here. So, kung ikaw ito, kasi ganito eh, dalawang energy na iki-, nakukuha ko. I don't know if for some of you, you could be a cross-watcher. Pero it has something to do with pagta-travel. Nakikita natin, it's some so, some like, uh, some sort of like a vacation, some sort of like, uh, pagta-travel na magdudulot ng kasayahan, magbibigay ng masasayang memories para sa'yo. Kaya may, kaya lang may mga kailangan kang i-sacrifice. Maybe may kinalaman ito sa career, clients, or customers na kailangan mo munang sabihan na na parang i-reschedule yung mga dapat punta, ay, mga, yung mga lakad ninyo or meeting ninyo with these clients, with these customers, or, uh, sa trabaho. So, kailangan mong isakripisyo ito to have the sun, to be happy. And, you know, maiksi lang ang buhay. No? Maiksi lang ang buhay. Hindi mo alam kung bukas, sa susunod na taon, malakas ka pa ba? Kaya mo pa bang gawin to, gawin yan? So, for what I can see here, you need to You need to, you know, luwagan mo naman yung sarili mo. Huwag ka masyadong mahigpit sa sarili mo na hindi, kailangan trabaho, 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 ganyan. Well, if there's a chance na magpakasaya, maging masaya, i-grab mo yung opportunity na yun. Especially kung hindi rin naman magiging problema ang budget. You know what I mean? Of course, if the problem is the budget, unahin mo muna yun. Pero the energy here is that kung okay naman, kailangan mong gumawa ng memories na kailangan mo, um, you know, yung dadating ka sa edad na tatanda ka, maiisip mo, bakit parang may kulang? Bakit parang hindi ko na-experience tong bagay na to? At least mas maganda yung wala kang pinagsisisihan. Okay? Tatanda ka, baba, uh, hihina ang katawan mo. Tapos, this is some sort of a vacation energy. Something na magbibigay ng kasayahan sa'yo. I-push mo yan, gawin mo yun. Okay? Over the Six of Wands, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga past people, past person sa buhay mo. They want to meet you, they want to reconcile, have a reunion with you with the Three of Cups. Can you see this is like a celebration? Gusto ka nilang makasama, gusto nilang makipag-celebrate kasama ka. So, gawin mo yun. Makipag, makipag-share ka ng memories sa kanila. Maging masaya lang kayo. Okay, yeah, that I, I see a travel na malayuan with the world could be uh, travel sa abroad, ganyan. Maybe to have a vacation. I love this energy. Ikaw lang ito eh, na medyo parang dami ko pa kasing trabaho, dami ko pa dapat tapusin. You're being uh, workaholic. Pero kailangan, you have to give yourself a break. Kailangan mo rin magpahinga. Anyway, more more messages pagdating sa career. Ito, pag, pwedeng pag-uusap pa lang naman yung mangyari sa early first quarter. Pwede rin namang doon na mismo sa first quarter na yon mangyari yung vacation. Okay. Um, may, any more messages pagdating sa career para sa mga Sag- Sagittarius, Sagittarius? Page of Wands is here. Page of Pentacles. Queen of Swords. The World. Five of Cups. Four of Cups and the Chariot.
I can see childhood friends, childhood, um, childhood friends or mga nakasama mo ng kabataan mo. A very professional person. Maybe nag-evolve na sila ngayon, nag, nag-mature na sila, tumanda na. And I can see a reunion here. Someone here is getting sad. Hindi siya natutuwa or malungkot siya dito sa reunion or reconciliation na ito. I mean, this, this has something to do with your career kasi apektado yung career mo dahil dito sa reconciliation na ito. Maybe you have to sacrifice yung trabaho mo. Pero may nalulungkot, and tell me about this. Yeah. May nalulungkot. And then this person is nalulungkot. You do have here the devil. Oh, wow, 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 wow. Okay. This is a very toxic person. This is a very toxic person. If you are currently in a relationship with a toxic person, narcissist, wala ka napapala sa kanya. Wala, wala na siyang silbi. The energies, wala siyang silbi sa buhay mo. I feel like ikaw lang yung makakapagpabago sa buhay mo eh. You know what I mean? You do have here the magician. You do have here the magician. And pag sinabi nating magician, it's like, ano ba yung pangarap mo? Ano ba yung gusto mangyari sa buhay mo? You, do you still want this person? Ito may connection din to sa love for some of you. You do sti- do you still love this person? Kasi pwedeng siya yung maging hambala. Pwedeng siya yung malungkot dito sa reconciliation with someone. Maybe a childhood friend. Siya yung magiging, siya yung masasaktan, siya yung ayaw niya mangyari ito. But this is the one, or this is something na makakapagpasaya sa'yo. Diba? Um, ito yung kanina pang kina-cut off. Ay, ito pa yung kanina pang ina-advise sa'yo na you, you need to cut off this person. I feel like you are a very spiritual person. Masyado kang spiritual. Nararamdaman mo kung anong dapat mong gawin. All you have to do is ibigay mo, gawin mo yung best mo, gawin mo yung alam mo dapat mong gawin. Okay? So, last messages na lang tayo for Sagittarius. Yeah, Ten of Swords. This is an ending. Like what I've told you, yung mga dapat i-end, i-end mo na. I-end mo na. Hindi yan magbibigay ng happiness sa'yo kung hindi mo i-end. Hanggang kailan ka malulungkot.
So, ayun lang. Thank you for watching, guys. Sana nakarelate ka, nakaresonate ka. Please do like and subscribe to our channel, Unicorn Princess Tarot, Madam P T V, Virgo Philippines, Dapit Hapon T V, Water Sign Philippines, Madam P Vlogs, Libra Philippines. I love you all. Unicorn Princess Tarot, yun yung TikTok ko. Nagsishare ako ng mga palm reading dyan. And of course, kung gusto mo magpa, magpa-palm reading sa akin, nagbibigay din ako kung mag-avail ka ng aking mga for sale na bracelet doon sa aking TikTok shop, yung mga crystals bracelet. So, thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.